Good morning mga kamas, tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Bocaue. Ano? Ang ganda oh, puro mga lemon sweater to. Ang ganda. Mga bultong-bulto katawan oh.
Ngayon lang yan, ha? Nabitaw ang manok. Pag sa parang tayo manok, tayo yun.
Kaya mo na. Pre, oh, gaganda ng katawan eh.
Ito yung parang mga spray yan.
Ang ganda oh.
Yeah, parang mga spray.
Ito pumpkin oh.
Ito magkapatid pare.
Mga bulto katawan.
Nakit, mailap lang rin, mailap. Nakita kasi nila sa bito yan.
Ang lalaki oh.
Bakit yung bito ito? Bito niyan, nire. Kahit ang para makita. Pero bito pare niyan, tamo.
Mga pumpkin sweater ano. Laki mga kamaster. Ito S B oh.
Ah, pare, bito niyan.
Alimbuyugin, napakaganda alimbuyugin ito. Ayan. Laki oh. Bultong-bulto ito. Mga nasa ten months pala yung mga kamaster, pero bulto na katawan. Oh. Ano? Nakita pa natin kanawayan. May nakita pa tayong kanawayan dito. Eh, dahil pa rito sa cage. Oh. Ito yung lalagyan pa lang maganda kulungan ng cage. Puro pula halos lahat oh. Ayan. Apat. Maganda kanawayan oh.
Hindi pa nga na ano yan, oh. Purga man, hindi pa napupurga, oh. Napakatatag, five hundred na lang yung dalawa na yan.
Magandang kanawayan oh. Eh, may gulang ito. Nasa dalawang taon ito.
Kaya, gano'n ba? five hundred na lang dalawa.
Yeah, ito kanawayan din. Dalawang
five hundred dalawa.
uh, mga dumalaga.
Pulit, pulit.
Mga pulit pala ito. Pulit ng kanawayan, no? Para sa babae. Ay, mga kamaster. Oh. Yan. Ganda ng mga manok dito. Oh. Yan, mga white hats na F one. May mga kamaster. May, may mga inahin din dito. Oh. Ayan, talisay. Oh. Kanawayon. Ayan pa mga kamaster. Oh. Yan. <clears throat>